Alright mga boss, ha, welcome sa ating YouTube channel. Siyempre, nagbabalik si Motojack. Ngayon mga boss, nandito tayo ngayon sa ano, sa San Pablo. San Pablo, Laguna. So, meron kami mga boss itong special permit kasi kulang ng bus dito sa San Pablo, Laguna. So, hinugot, kinuha kami. So, nandito ako ngayon mga boss sa San Pablo, Laguna. Ayan oh. Ayan yung mga bus mga boss. Ayan. Ayan yung mga jack, tapos jam. Tapos ano, ewan ko lang may ilay ba dito, di ko alam. So marami kasi yung pasahero ngayon mga boss. Ayun, sasakayan oh. So marami kasi pasahero ngayon mga boss pauwi, papuntang Maynila, galing dito sa ano, galing dito sa tawag yan, galing San Pablo. So kaya hinugot kami, hinugot kami ng ano, kumpanya namin papunta dito sa ano, San Pablo. Kasi maraming pasahero. Ah, bawat umaalis na bus mga boss, oh, puno. Ang mga pasahero kasi mga ngayon mga boss na mga nagbakasyon, pauwi na papuntang Maynila. So hindi kaya ng ano, hindi kaya ng mga jackliner na hakutin yung pasahero dito sa San Pablo, kaya binigyan kami ng special trip. Special trip, special permit pala. Yan, so ito yung terminal nila dito mga boss sa San Pablo. Labas muna tayo. At kain muna tayo, nagutom eh. Ito yung terminal dito mga boss oh. Zero, sumasakay na, five one seven oh. Shout out kay Kalbo. Dito yung animal oh. Hoy, animal! Putang ina. <laughs> Ano, ilan, ilan na nasakay nyo?
Tatlo.
Tatlo lang? Kami, ano, lima.
Lima?
<laughs> Oo, lima.
Saan bumaba?
Ha?
Saan bumaba? Tomas?
Dito!
Lahat?
Oo, dyan. Sa inyo, saan, saan bumaba?
Tangina, standing in twenty eleven?
Papunta rito?
Oh, palengke lang bumaba.
Papunta rito, pauwi.
Papunta, papunta doon.
Pauwi!
Naka-record na to, boy? Ha?
Patayan, mo wala nga, oh. Oh.
Eh, eh, okay, mag-vlog tayo.
Wala nga, oh. Oh.
Again ha, putang ina.
Oo, oh, oh. <laughs>
<laughs> Meron. Ano lang, oh.
Naka-record na nga yan, ayan, oh, oh, oh.
Hi guys!
<laughs> Naka-record na nga yan. Si sino ba sinusundan nyo?
<laughs> may, may camera din, boy.
Yung Ililay?
Harap.
Saan?
Ito.
Ayan, ang kamera oh, sa ano.
Dito kami guys sa San Pablo.
Wala naman po sa hirap pumunta rito.
Ha? Ayan oh, papuno na yan oh. Puno na si Lutino, sitting nga si Lutino eh.
Ay. Ha?
two four four sitting.
No, sige nga, nakasalubong nga eh.
Driver ng two four one. Yan yung bus niya oh. Amin yung kasunod, two three four.
Sunod, sunod pa kayo sa Ililay.
Ah! Oh, dito kami.
Tapos kami.
Tayo muna kaya tayo.
Boy, i-share. Paano mapag-share nito, boy?
Ano mag-share?
Eh, eh, ano mo? Eh, paano ko na i-share ko.
Mamaya, upload ko mama. Mamaya pa. Mamaya, mamaya ano. Hindi kaya mamaya pa. Ayos sila oh.
Oh!
<laughs> Shout out sa inyo. <laughs> Ito, standing pa oh.
Standing na, alabang, oh. one four eight.
Hindi mabol pa.
May umabol pa.
Hindi pala magsakay dyan.
Pwede. Ano, standing na nga. Ayun pa. Putang ina, puro alabang, standing.
Oo, oh, wala magsakay dyan. Sasakay pa rin. Makulit yung pasahero, no?
Shout out sa inyo, one four eight. five nine zero five. Ayun, biyahin ko ba yun, oh?
Ah, jam.
Jam. Oh. Kubaw yun. Ami.
Sa atin, yung mga
Ay, hindi. Putang ina, Magallanes pa rin.
yung mga tawag dyan, yung mga yung mga nakakasalubong natin.
Ililay pa. Eh, isa pa rin kami ng company niyan, Jam. M M B C. Para, shout out! Okay, nang ina.
P T X. P T X pala sila.
Tangina, linaw ng camera mo, boy, no?
Mga, mga pauwi na.
Magkano to? Ah, mga, mga pauwi na yan. Galing ng ano yan, Undas. Umuwi dito sa probinsya nila. Pabalik na rin na Maynila.
Naiwan. <laughs> Naiwan yung pasahero.
Naiwan mo ba sa hero yung jam, oh? Ay, nabinida Luton. Galing ng Lucena. Tor, puno ka na, Tor!
Hoy! Shout out sa driver kong kalbo!
Shout out! Shout out sa driver mo, kalbo! Tara, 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 punta. Boy!
Ayos din.
Boy, alis ka na? Ano, sitting ka na? <laughs>
Shout out sa driver kong kalbo.
Shout out sa driver mong kalbo. Biyahe pa north to, pa north. Dami na kami sitting ka, boy, sitting. Puta ina, stand dito ba? Ito yung ina na yun. Oh, dalhin mo na to. Magkita-kita na tayo sa Magallanes, ha. Puta ina, trenta mil pa naman to. Masira to. Tara, boy. Tangina, ang pangit mo.
Bye!
Ingat kayo, boy.
Ah, di pala to, ano?
Ha?
Dalawa pala pila. Ito, parehas lang din, ano?
Binida yan. <clears throat>
Binida ba? Hindi ah.
Binida yan. Luto na binida.
Binida, no?
Luto na binida yan. Galing ng, ano yan? Galing ng Lucena.
Ah, galing Lucena.
Tara, kain tayo.
Tara, kain tayo.
Ako mo. Lalamon mo. Lamon mo na mga hinayupak. May pagkain ba dyan?
<laughs>
Ay mga boss. Si Lokbo nakapila oh. Ah, si Lokbo. Lokbo. <laughs> Ay mata. Ano tayo dito?